Hello parents, tinanong kasi ito ng isang follower kung paano nga ba, dahil hindi siya ang nagpalaki sa mga anak niya, pero ngayon nandito na siya sa bansa at kasama na niya ang kanyang mga anak na high school na, yung ganong edad na, malaki na. Pero ginawa na daw niya lahat para nga ma-please sila, para maging masaya sila, nilulutuan niya, sinisilbihan niya. Pero wala pa rin yung parang closeness at bonding. At para sa kanya, napakahirap at naiinip na siya. But it has only been mga tatlong buwan na nakasama siya. So for those na merong ganitong cases, please be patient. Hindi ganon kadali. Definitely not. Because this requires emotions. So sa bata, hindi ganon kadaling basta na lang parang biglang close kayo. Eh sa haba-haba ng panahon at ilang taon na lumalaki sila wala ka, yung kanilang puso ay hindi talaga nasa sa iyo. Kahit na sabihin mo, kaya nga ako nandoon para kayo mapalaki ng maayos, mapadalhan ko kayo ng pera pag, para sa pagkain, para sa pag-aaral nyo, hindi nila maiintindihan yan. They may know na nandun ka sa abroad dahil nagtatrabaho ka para sa kanila. Pero yung emotional attachment, wala doon. This happens in some cases. Kaya, tuloy-tuloy mo lang. Huwag kang mauubusan ng pasensya, tiyaga. Tuloy-tuloy mo lang. Kasi kung gaano kahaba, kung gaano katagal yung pag-iwan mo sa kanila, baka ganon rin katagal pag-recover o kaya'y pag-develop sa kanilang pagmamahal. Kaya tuloy-tuloy mo lang bilang mother. You just have to understand. Don't feel depressed. You just have to understand na hindi nila naiintindihan and hindi mo sila masisisi. You cannot blame them for that. Remember, <laughs> you did not also plan everything, but you needed to go. So if that is the case, you just have to keep going, be nice, be productive. And when you have to teach them some lessons, just talk to them calmly. Iwasan mo yung medyo palaging napapagalitan, nagsesermon, kasi biglang mag-aano yan eh, na ngayon dumating ka nga, pero ayan, wala kang ginawa kung hindi pinapagalitan mo kami, o kaya kung ano-anong mga house rules na ginagawa mo, sinasabi mo sa amin na naninibago rin sila. So that's really a total adjustment for everybody. So keep going. Mga anak mo yan, kaya mamahalin mo sila. If one day you realize wala talaga, it's alright. The mere fact na ginawa mo yung paraan para makapagpalaki sa kanila, God will bless you for that. So just keep going. And one day makikita mo, They will realize na mahal na mahal mo sila. They will realize na yung pag-alis mo, yung naging malayo ka rin, was also such a painful experience for you na hindi ikaw ang nandiyan dyan tuwing kailangan ka nila. Bring my love with you. For Parenting Options, this is Teacher Gina. Bye-bye!
If you like this video, please like, subscribe, and hit the bell.